Mas malinis na kapaligiran, ito ang hangarin ng Bayanihan sa Barangay sa ilalim ng MMDA, katuwang LGU at iba't ibang ahensya ng gobyerno. Saan kaya ito isasagawa ng MMDA ngayong araw? Alamin natin sa report ni Bernard Ferrer. Bernard.
Yes, Diana, nandito ako ngayon sa Navotas City kung saan isasagawa ang Bayanihan sa Barangay ng MMDA kasama ang pamahalaan lungsod ng Navotas. Magkatuwang silang maglilinis at maglulusad ng iba't ibang serbisyo at programa para sa kapakinabangan ng publiko. Kabilang nga sa mga aktibidad ang linis palengke, trimming at pruning ng mga puno, sidewalk clearing operation, manual cleanup drive, declogging ng mga drainage system at pagpipintura ng pedestrian lane. Hindi lamang paglilinis ang layunin ng programa, mayroon din mga serbisyong pampubliko at information drive na ilalaan para sa mga residente. Ilan sa mga ito ay ang anti-smoking advocacy game, tobacco control program at orientation tungkol sa solid waste management, anti-smoking at anti-vaping campaign, anti-littering ordinance, disaster preparedness at traffic management. Layunin ng Bayanihan sa Barangay na hindi lamang pagandahin ang kapaligiran, kundi palakasin din ang kooperasyon ng komunidad at pagpapalalim ng kaalaman ng publiko sa mahalagang issue sa kapaligiran at kalusugan. Ang Bayanihan sa Barangay ay pangungunahan ni na MMDA Chairman Romando Don Artes at Navotas Mayor John Rey Tiangco. Maliban dito, inspeksyon din ni Chairman Artes ang navigation gate sa Navotas. Dayan?
Maraming salamat, Bernard Ferrer.